Naririto nga tayo sa may Bacood at may nakita tayo. Ayan oh. Mukbangan Unli Samgyup. Tignan nga natin kung anong meron dito kasi nako-curious tayo eh. Unli egg cheese 259. Oh. Ayan. So tignan natin. Uy! Kilala ko yun ah. Uy! Bossing! Bossing! Uy, ma'am! Kamusta ka, ma'am? Kilala kita. Riza. Ayun oh, daming order agad ni Sel oh. Ibang level talaga. So ito nga pala yung kanilang mga ano dito oh. Ayan, meron tayong 199, 259, 299, 359. So yung o-orderin ni madam, yung pinaka pangmalakasan, yung 359 kasi may unli egg tsaka unli cheese nga daw. So yun, tara kain tayo. At ayan na nga, ayan magluluto na si madam. Tapos ito yung mga kasama doon sa in-order. Uy, grabe oh, may sugpo oh. So ayun, ay. Uy na naman siya oh. Jogging tapos kain, let's go!
Diet kami ni Risa.
At ayan na nga po, medyo kompleto na yung mga order natin. Dito si Ma'am Mayan, si Ma'am Sel, at ayan, meron unli cheese. Ayan, oh, ayun, matakaw. Ayun, so dito lang yan sa may Bacood. Mukbangan. Unli Samgyup. Let's go!